Hello, hello mga katigang. Good morning, good morning. Mag-aagahan na naman tayo. Ito ang kinuha kong agahan ko. Cereal. Corn flakes cereal. Ang nilagay kong gatas ay yung soy silk milk. At ang iinumin ko ay yung pampagising na tea. Tea sa umaga. And then, dinagdagan ko ng isang ito. Ewan ko ito kung ano ito. Titikman ko muna kung ano itong nakalagay dito. Baka yogurt ito. Okay, mga katigang, mag-aalmusal na tayo para makarami. Okay, kainan na. Bye-bye.